Ah, good morning mga boss. Ito. Papunta na naman tayo kay Scooby. Magdala tayo ng pagkain nila. Lakad doon tayo. Medyo... Uh, andito pala si Scooby sa likod ko. Ay, Scooby. Ayan pala si Scooby mga boss. Oh. Hinintay pala ako doon. Ah, hinintay mo ako doon, Scooby. <laughs> Galing mo ah. Lagi kang naghihintay ah. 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 Ano? Lagi naghihintay si Scooby. <laughs> Ano, gutom na yung mga anak mo? Ha? Huwag kang pumupunta doon sa kwan. Binabato yata. Binabato ka yata oh. Huwag kang pumupunta doon. Oh, boss, oh, may kwan, may galos. Baka binabato to. O kaya yung kaaway niyang aso. Mm. Ano? Ano? Mm. Tara, tara. Punta na tayo doon sa mga anak mo. Tara, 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 tara. Ayan mga boss, si Scooby. Sama ko rito. Okay. Ayan, punta tayo doon sa anak ko. Tara, Scooby! Scooby! Halika na! Ayun na. Nakatingin na naman yung mga tuta. Ayun o. Oh. Nandun sila mga boss. Oh. Oh, nandun sila. Oh. Ano? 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 Oh. <laughs> Ano? Oo, oh, dito na pagkain nyo. Ayun oh, sinundo ako ni mama nyo. <laughs> Ayun oh, si Scooby oh. Ano, kain na, kain, kakain na sila. Uh, oh, saglit, saglit. Yeah. Oh, ano, ano? Ano, Scooby? Scooby ba so? Oh. Mm. Mm. <laughs> Ano, hindi ka makalabas. Ano, ito, nagmamakaawa si Brownie. Ayun na. Ah, sige, sasa... Mamaya, Scooby, at sasalin ko lang itong kakain nyo. Ah, ano, mga gutom na? Ito, bubuksan ko na yung pintuan nyo para magsitakbuhan na kayo, ha? One, two, three. Yan na, yan na, yan na. Yan na. <laughs> Ayusin, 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 ayusin. Hmm, kain na, kain na. Ayan. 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 Oo. Ayan, mga boss, kumakain na sila. Nakapapalit pala yung mga tubig nila. Bigyan ko rin si Scooby. Scooby! Halika na, halika na. Kain ka na, kain na, kain na, kain na. Kain na, kain na, kain na, kain na. Kain na. Tayo ka na dyan. Ah. Tayo na, tayo na. Mm, mm, tayo na. Kain ka na dyan. At pang ko lang itong mga anak mo. Ay, mga boss. Nagsikain na sila. Ayan.
Hmm. Nasimot na nila mga boss. Yan. Ito yung kanila. Hindi na sila maalis dyan sa silong ng puno. Malamig kasi dyan. Yan. Eh, kain lang ng kain. Scooby, kainin mo na yan. Hindi pa siguro gutom si Scooby mga boss. Naglalayas kasi. Oh. Oh, boss, oh. Hmm, ano, simot na. Lalaki ng katawan niyo talaga. Ayan, uminom na yung isa doon. Sige, inom lang. Ang mga boss. Kumakain na ito. Tsaka ito. Hmm, laki na. Nandun na yung isa, boss. Pumunta na naman doon. Ayan. Pagtapos kumain, punta doon sa silong ng... Sige, mag-inom kayo dyan. Inom kayo ng inom. Tubig. Kaya mainit. Ayan, mga boss. Punta na sila doon. <laughs> Oh, simutin nyo. Simot, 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 simot. Eh, mamaya nga, punta naman ako magdadala sa inyo. Ano, Scooby? Kumain ka na. Hindi ka na. Tayo na. Tayo na, tayo na. Dito, lagay ko lang dito yung pagkain mo, ha. Inuubos na. Kinakain niya naman mga boss. Itong kwan. Itong kahit di niya kumain ngayon, kinakain niya rin. Ito. Kain ka na, kain na, kain na. Kain na. <laughs> Hmm. Gustong gusto niya sa may buhangin eh. Ah. Kain na. Sa mga anak mo. Ayan yung dalawang matakaw. Ayan mga boss. Ikot-ikot sila sa may puno. Ito yung isa. Umihi yung isa doon. Ayan. Ayan na. Oh. Tapos na silang kumain mga boss. Tapos na silang kumain. Sinimot nila. Ano? Ano? Mm. Ano? Oh. Shadow. Oh, Brownie. Ay, hindi pala. Ah, ah, hindi pala ikaw si Shadow. Ikaw pala si Dara eh. Tsaka ito. Saan nandun sila mga boss, oh, sa may gilid, sa may malamig, malilim. Huwag mong kagatin yung kamay ko. Ah. <laughs> Mm. Mm, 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 mm. Bigyan natin kay si Bong ito. Umalis na naman doon si Scooby. Okay na, kain na, kain na, Scooby. Tingnan na dito. Scooby! Okay na, kain na. Kain na, kain na. Ayan, mga boss, kumakain na rin si Scooby. Kumain ka na lang kumain dyan. Ah, wala, may sugat ka. Kain ka lang dyan. Oh, saan ka naman punta? Ayusin ko lang itong kwan nila. Para hindi sila makon dito sa plywood. Pang, pinangaharang ko ito mga boss pag nag, nagkakuan ako ng kwan eh, yung plywood. Pag nagkakuan ako ng pagkain nila. Nagre-ready ako ng pagkain nila. Inaharang ko muna sila. Ayan. Ayan na yung dalawa. Natulog na. Hmm. Ano? Tulog na. Hindi ko makita. Liwanag eh. Ayan mga boss, oh. Nakahiga na, nakahiga na. Si Dara nakahiga rin, katapos kumain. Yung dalawa, tatlo doon, naglalaro sa gilid. Ayan mga boss, iwanan ko na lang sila mga boss at akyat na rin ako at kakain din ako. Ayan. Hmm, okay ka na dyan ah. Oh. O si mga boss. Salamat. Ah. Laki na nila, oh. Ikaw, Brownie. Oh, ang bigat niyo. Uy, ang bigat. Ang. Si Brownie mga boss. Saka si si Shadow. Si Dara nandun. Ah. Oh, init. Ah, sige mga boss. Akyat na rin ako at kakain. Sige mga boss, salamat.